Ipinadalang kwento ni Ramon tungkol sa multo sa library. At ngayon, narito na ang part 2, ang pagtatapos ng kanyang nakakatakot na karanasan. Ang Multo sa Library, Babaeng Nakaitim, Part 2. Pagkatapos ng insidente sa libro, sinubukan kong umiwas sa library ng ilang linggo. Pero habang tumatagal, hindi ako mapakali. Parang lagi kong naiisip ang babaeng multo at ang librong ayaw magsara. At higit sa lahat, ang pangalan na nakita ko sa unang pahina. Nabalot ako ng kaba at kuryosidad, kaya bumalik ako. Hindi na ako makatiis. Sabi ko sa sarili ko, kung may katapusan ito, dapat malaman ko. Pagpasok ko ng library, malamig ang paligid. Hindi dahil sa aircon, kundi dahil may kakaibang simoy na dumampi sa balat ko. Tahimik. Wala ni isang estudyante at si Ma'am Lilia ay abala sa pagsasaayos ng mga libro sa unahan. Naglakad ako papunta sa sulok kung saan ko siya laging nakikita. Nandoon muli ang libro. Nakabukas, naghihintay. Dahan-dahan kong binuklat ang mga pahina. At doon ko nakita ang ilang lumang sulat na parang journal entries. Puno ito ng pangalan ng mga estudyante, mga pangalan ng dati nang nag-aaral dito. At doon ko nabasa ang pangalan ng kapatid kong babae, si Angela. Nanlamig ako. Hindi siya nag-aral sa kolehiyong ito at hindi rin siya mambabasa ng library. Pero bakit nakasulat doon ang pangalan niya kasama ng iba pang tila wala namang koneksyon? Habang nagbabasa, naramdaman kong may malamig na kamay na humawak sa balikat ko. Paglingon ko, siya na, ang babaeng multo. Nakatingin sa akin at sa kauna-unahang pagkakataon, may luha sa kanyang mga mata. "Tulungan mo ako!" Mahina niyang bulong. Bumukas ang lahat ng ilaw sa library, isa-isa, at nagsimulang kumurap. Bumukas din ang pinto ng mga istante na parang may malakas na hangin. Doon ko napagtanto ang totoo. Ang librong iyon ay hindi basta ordinaryong libro. Para itong talaan ng mga kaluluwang hindi matahimik. Sinubukan kong takpan at isara ang libro, pero habang pinipilit ko, mas lalo itong bumibigat. Lalo pang lumalakas ang hampas ng hangin sa paligid. At sa gitna ng kaguluhan, nakita ko ang multo na nakaturo muli sa pangalan ni Angela. "Kung hindi mo ako matutulungan, siya ang isusunod." Halos mabingi ako sa tibok ng puso ko. Nanlumo ako sa sinabi niya. Ibig sabihin, ang multo ay hindi lang basta nagpapakita, nagpapahayag siya ng babala. At ang librong iyon, nagiging bitag ng mga kaluluwa. Nagdesisyon akong lapitan si Ma'am Lilia kinabukasan. Nang ikwento ko sa kanya ang lahat, bigla siyang nanahimik at namutla.
"Alam ko na iyan," sabi niya. "Hindi lang isa ang kaluluwa na nakakulong sa librong iyon, at hindi pa ako sigurado kung paano ito isasara." Kinabukasan, pinilit kong bumalik sa library para harapin ang lahat. Ngunit sa pagpasok ko, wala na ang sulok na laging inuupuan ng babae. Parang nabura sa pagkakaayos ng library. Ang libro, wala na rin. At ang pinaka nakakakilabot, isang linggo matapos iyon, umuwi ako at nadatnan kong si Angela, ang kapatid ko, ay nananaginip ng paulit-ulit tungkol sa isang babaeng naka-uniform na palaging nagbabasa ng libro. Ngayon, ilang taon na ang nakalipas. Sarado na ang lumang library. Pero minsan, sa tuwing dumadaan ako roon, ramdam ko pa rin ang malamig na simoy na hindi kayang ipaliwanag. At minsan, nakikita ko ang kapatid ko na parang tulala, nakatitig sa kawalan, na parang may binabasa kahit walang hawak na libro. Hindi ko na muling nasilayan ang babaeng iyon sa library. Pero alam ko hindi pa rin siya tuluyang nawala. At hanggang ngayon iniisip ko kung ako ba ang kanyang niligtas o kaya sinimulan niya lang ang mas malaking kwento. At dito na nagtatapos ang ating kwento. Ako si Kuya Bor ng Creepy Tambayan. Kaya huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang nakakakilabot na kwento. May sarili kang kwento? I-send sa tambayancreepy@gmail.com. Please share, like, and subscribe. Creepy Tambayan. Ingat kayo palagi at hanggang sa susunod pang mga kwentong kababalaghan. Paalam.